Idol, update ko lang kayo sa kalapati. So ayan mga idol, nagpalit ako ng itlogan nila. So ayan o. Bali yan. Sinubukan na sila ng nanay nila tsaka tatay nila. Nakaupo na si Madoka. Mga ilang linggo na lang may itlog na naman to si Diwata. Ayan, so ayan mga idol oh. So try natin ibaba si si Gon sa tatay niya. Try natin ibaba dito mga idol. Iyan ano natin. So ayan mga idol, ibigay natin para subuan. So ayan. So ayan mga idol. Subo muna natin. Yan, so ayan mga idol. Subuan siya ng tatay niya. So may bad news ako sa inyo. Nabasag yung isang itlog nila. Yung anak ko kasi, pinalipad ang pinalipad. Eh alam naman nilang naglilimlim. Ayun, sasabi kami magpalipad, pinalipad kahit naglilimlim. Ayun, sa awa ng Diyos, isa na lang ang itlog. Pero pipisain naman nila yan idol. So ayan o. Bali, malaki na yung inakay natin mga idol. Pinapakain siya ng tatay niya. Yung tatay nila, ayan si eh, si Reka mga idol. Red bar yan. Bali, mahaba-haba na rin yung pakpak niya yan. Ibon ko. Bali, tinistisan ko nga pala yan mga idol. Kaso, sila kusa nagbubunot. Kaya, ayun, mahaba na yung pakpak. Update ko lang kayo kay Ivana mga idol. Update, update.
After ten years, tayo, ngayon lang tayo nasilbihan.
So, ayan mga idol. Update kay Ivana mga idol. Yan. Pakita ko lang sa inyo yung itlog niya. Inakay niya mga idol. So, good news. Dalawa na ang inakay. Kaso, ano pa? Tayo, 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 tayo.
Hey, pasok mo yung sapatos mo. Ba't nakasapatos ka pa?
Yan mga idol. Pipisa lang ng isa. Bali, dalawa na idol yung pisa. So, yun o.
Malaki yung isa mga idol. Tapos yung isa mga kapipisa lang. So yan. Hindi ko alam. Hindi ko napansin. Aray! Urong dun urong. Yung tapang talaga ni Ivana mga idol. Ayan o, tapang. So mahaba na yung pakpak nito. Mga idol oh. Taguro. Haba na ng pakpak. Balik natin siya idol. So yan, good morning mga idol. Update ko na lang kayo bukas. So yan mga idol. Balik na natin si Gon sa taas.
Ay naku. Nagyayaya siya kaninang kumain tapos ano.
Balik ko lang to.
Siya pala yung eh.
Ibabalik ko lang to. So yan mga idol. Ah, huwag niyo kalimutan mag mag like saka mag-subscribe sa YouTube channel ko. Maraming maraming salamat. Goodbye. Bye bye. Good morning.
Hello?